Wow. Linis na loob oh. Parang ano ito ng...
Uy, anong nilalagay dito mga idol?
Grabe, kakaiba to guys.
Oh, malinis dito sa loob.
Linis, parang simbahan.
Parang simbahan eh.
No?
Oo.
Simbahan yata to.
Ayan mga idol, oh. Malungo pa dito.
Parang isang simbahan no?
Malinis dito sa loob mga idol.
Simento to, di ba?
Oo, simento. Ayan, nakakapagtaka dito mga idol kasi sa labas, parang hindi mo makita na bahay. Ayun, nasa loob kami mga idol.
Para siyang ano, para lang siyang...
Ayun guys, may nakita kami munting kubo dito. Ewan ko kung ito na ba yung ano namin. Hindi ko alam mga idol no, kung ito na ba yung punteriya sa eksplorasyon namin. No? Ayan. Shoutout sa inyo lahat guys. Abangan nyo to. Dahil nakakatakot talaga dito guys. Nakakatakot dito. Ayan, panoorin natin mga idol. Ito na ba yung ano bro? Pinapuntahan sa atin bro?
Ito ba yung bahay mo bro?
Maraming bahay dito.
Wow. Linis na loob oh. Parang ano ito ng...
Uy, anong nilalagay dito mga idol?
Grabe, kakaiba to guys.
Oh, malinis dito sa loob.
Linis, parang simbahan.
Parang simbahan eh.
No?
Oo.
Simbahan yata to.
Ayan mga idol, oh. Malungo pa dito.
Parang isang simbahan no?
Malinis dito sa loob mga idol.
Simento to, di ba?
Oo, simento. Ayan, nakakapagtaka dito mga idol kasi sa labas, parang hindi mo makita na bahay. Ayun, nasa loob kami mga idol.
Para siyang ano, para lang siyang
Ayan si Ben Survival si
dahon ng niyog natabunan.
Oo.
Ano yun? Parang hindi yung ano.
Ano kaya, guys, comment down below guys, ano kaya to guys?
Di, sa tingin ko bro.
Diskubrihan namin, may bahay dito. Para siyang simbahan. Tapos ang linis.
Sa tingin ko bro hindi. Oo nga. Sa tingin ko bro hindi ito yung ano, pinapuntahan sa atin. Wala namang ano dito.
Oo, wala. Pero ano lang, check lang natin baka may nakatira dito. Ayan mga idol, no? Kitang-kita ninyo mga idol, oh.
Para siyang ano,
Ayan.
Ang linis sa loob mga idol, tapos ang daming mga damo, no, sa ano, sa loob.
sabi ang creepy dito, no?
Ayan mga idol.
Parang simbahan siya guys, na maliit.
Pero ano masasabi mo dito, bro?
Sabi napaka ano dito guys.
Sobrang creepy dito mga idol, no?
Nakakatakot dito mga idol.
Ayan yung paligid, oh.
Oh, tingnan niyo yung likod ng bahay. Ang ano na, natalahib na.
Parang kakaibang bahay.
Ganap pa tayo bro.
Tata, saan ba tayo punta bro?
Di may, yung parang may kalsada doon bro.
Ayan, bahay.
Ano, tuloy tayo doon kasi parang may ano pa doon eh.
Ano tayo ba dito, no?
Okay.
Kakaiba to.
Ayan.
Parang may munting ano dito guys, sinagoga guys no. Dito.
Yung bahay mo.
Kakaiba dito bro.
Ayan.
Hindi naman siguro nagre-ritual dito bro no.
Hindi natin masabi bro kasi ano dito eh.
Ayan guys oh. Ito yung munting sinagoga no, guys. Baka may nagre-ritual dito sa ano.
Para sa simbahan, yung paporma niya.
Oh.
Parang simbahan sa loob. Ayan mga idol, akyat tayo sa ano mga idol, akyat tayo sa yun yung ano, yung pinapuntahan sa atin ng ano natin, no? Yung nag-request sa atin.
Wow. Ano yun?
Sobrang putik talaga dito mga idol. Kaya,
Ay, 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 ay.
putik mga idol.
Bro, parang may bahay dito bro. Ano?
Bahay na naman.
Oo, nakita ko na lang ang bahay. Oo nga, may bahay dito bro.
Ha?
Dito na ba yun bro? Hmm, pa.
Siguro. Ito na yung sabi ni ano eh, tatay eh.
Ito yun.
Ano yun?
Ah, dito.
Iwanan ka ng ano?
Ano ka dyan bro, baka may ahas yan.
May ahas eh.
May
Saro-saro.
lizard dyan. Lizard. Lizard. Tawag tayo sa lizard.
Sabi, liwanag ng buwan no?
Ayan o. Nakita natin tong kubo na to. May bahay dito.
Libot mo na ako. Sino na? Ano dyan? Okay, dito ako ha. Bro.
Ayan mga idol, yung bahay ng mga idol.
Sabihin nyo lang ha kung ano nangyari ha.
Sobrang napaka-creepy yung bahay na ito.
Ayan, may bahay dito guys. Kubo mga ka-idol.
Dahan-dahan lang mga idol.
Ito na siguro yung ano, sinasabi ng matanda.
Mga idol, dahan-dahan.
Guys, so
Sobrang napaka-creepy dito mga idol.
nakakasiguro siguro ko guys na ewan ko kung ito ba. So, titingnan natin. Pasukin natin tong bahay na to guys. Kung ito ba yung kahinahinalang bahay dito mga idol. Yes, samahan niyo ako mga ka-idol.
Bro,
Bro.
dahan-dahan ka lang bro. Ingat ka bro.
Tao po.
Oh mga idol, ito na yung ano natin mga idol.
Baka may tao dito bro.
Oo.
Baka may tao dito.
Pero creepy pa. Dahan-dahan ka lang. Baka may tao. Ayan mga idol, no? Dahan-dahan lang tayo mga idol. Sobrang napaka-creepy na bahay mga idol.
Bro. Parang may ano sa loob bro.
Ha? Ano?
May tao siguro bro.
Ano yun?
Na may tao siguro sa loob. Ayan. May parang ilaw sa loob guys.
May ilaw. Look mo daw yung flashlight mo bro, para makita natin. Oh.
Ayan.
Ayun. Parang may ilaw sa loob.
Bro. Bro.
Ano? Parang may ilaw.
Punta ka dito bro. Parang may ilaw sa loob.
Ha?
Parang may ilaw.
May ilaw dito sa loob. Uy.
Oops. Dahan, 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 dahan.
May ilaw dyan, idol.
Tingnan mo lang, tingnan mo.
Oh, may mga damit pa bro.
Oo. Yan, malakas ang hangin.
Wala, may ulan.
May hangin. Lakas ng hangin dito.
Lakas.
Dito.
Ano ba bro?
Ayan mga idol mo.
May ano dyan? May ilaw sa loob bro. Ay, wag mo na pasukin ano. Baka may tao sa loob. Baka may natutulog dyan.
Ayan o.
Tao po?
Parang may ilaw.
Hello?
Ayan o, may ilaw sa loob.
May tao ba sa loob?
Hello? Wow.
Oh, wow.
Ha?
La!
Ano bro?
La! La! La!
Ayan bro.
La, la.
Ano yan bro?
Ha?
Hello?
La, la, la.
Bro, may tao dito bro.
Uy.
Saan yun?
Bro, bro, bro.
Gumagalaw na. Wow!
Oh, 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 lumilindol bro. Oh, oh, uy, bro, bro. Uy.
La. Grabe mga idol.
Ano yun? Ha?
Narinig mo?
Oh,
Si baba.
Ano yun?
May sumilip dyan oh. Oh, oh.
Ay bro. Ano yan?
Hello po.
Ay, may boses ng aswang bro. Ha?
Saan ba na? Saan ba na yun?
Nandun sa ilalim.
Dito, dito oh.
Oh, ayun oh.
Oh, oh, oh. Hello? Ano yan? Aswang yan?
Ayan ko ba, parang pusa.
Hindi may boses dyan oh.
Parang pusa ng ano eh.
Buksan ko ha.
Sige daw.
Parang pusa kasi.
Dahan lang. Sige.
Oh!
Wow.
Oh, wow. Wow, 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 wow.
God, grabe talaga yung lugar na to mga idol.
Bro, bro.
Oh.
Ha?
Oh, oh, oh.
May kumalabit sa ano ko bro.
Grabe.
Parang may umaapak sa ano, sa itaas.
Titignan mo muna yung sa loob.
Bro, bakit?
Titignan natin muna yung sa loob.
Ano yan?
Yan, magbabantay ako dito.
Ano to bro?
Ayan mga idol.
Ritual.
Kung napansin ninyo mga idol, parang
Ritual to bro. Eh.
Ano to?
may nagre-ritual dito mga idol. Hindi lang namin naabutan mga idol.
Ayan bro.
Ayun sa loob.
Ano to bro?
Bro.
Huh?
Ano yun? May nakita ko nakaputi dito bro. Ano yun bro?
Saan?
Sa bintana.
Oh, mga lana to, di ba? Cruz.
Ayan mga idol.
Ano to?
Ano yun?
May palaka.
Ha?
May palaka, oh. Yan, oh. Oh. Oo.
Bakit may palaka dyan?
Oh, palaka.
Bro, gumalaw yung ano bro. Oh, ayan, ayan bro.
Oh.
Ano to?
Go.
Ayun mga idol. Nakita ninyo mga idol.
Ano to, bro? Ritual to, bro?
May nagre-ritual dito.
Ritual to, ritual.
May tao siguro dito bro, pero na ano eh, no?
Baka mang...
Parang naabutan natin siguro siya na
Oo.
Yung matapang na ano.
Guys, nung pagpasok namin, guys,
simula pa lang.
Yung biglang ano sa
parang sa paligid lang sila. Oh, sa paligid lang sila, guys.
Oo, napaligid lang. Ayan mga idol, no?
ano ba to?
Oo nga, oh.
Sobrang
Ano to bro?
Ayan, bro.
nakakatakot dito mga idol, no?
May ano, may rosaryo pa dito bro.
Mga dahon-dahon.
Ano yan?
Green yung color. May palaka.
Ano to?
Ayan mga idol, oh. Ayan, oh.
Anong plano? Basagin natin to?
Huwag muna, bro.
Wag. Wag na para makita natin.
Huwag muna.
Babalikan natin para makita natin kung ano talaga yung ano.
Ano to, bro? Ewan ko.
Wag muna amoyin, ha.
Hindi ba herbal to, bro?
Wag mo i-ano, wag mo ilapit sa ilong.
Parang herbal eh. Oh, ayan oh.
Oo. Ano yan? Kulam yan sa mga kulam. Kulam.
Tingnan nyo. Baka may tao dyan.
Ayan mga idol.
Tingnan nyo, bro.
Bro, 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 bro. Natumba yung ano, bro.
Ha?
Natumba yung isang kandila, bro. Ayun.
Hello?
Tumba to, bro. Guys.
Wow! Sino yan?
Grabe, guys. Wow. Galit, bro eh.
Ha?
Nagagalit, bro. Oh? Ayun oh.
Sa taas.
Naglalakad sa itaas.
Labasin ko, bro, ha?
Ha? Mag-ingat ka, mag-ingat ka.
Labas ako, bro.
May ano.
Bro,
Bro, wala pa tayong dalang itak, bro.
wala, wala pa. Ako.
Patay tayo dito, bro.
Sige, sige, labas tayo.
Ha?
Yan, sige. Ano bro?
Hello, nandito ba kayo?
Ayan mga idol, no?
Ano yun, bro?
Labas kami mga idol.
Nangyari dun? Wow. Ayun. Oh, ayun oh.
Wow! Sa taas. Sa taas. Nasa taas mga idol. Parang nasa taas, no?
Yung boses kanina, bro. Bro.
Kaya ito, bro.
Bro.
Kaya ito, bro.
Bro.
Ah.
Yung boses kanina, parang galit na pusa.
Oo nga.
Yung na ano, narinig ni RJ ba, doon sa ilalim.
Oo. Yan.
Ayun oh.
Oh.
Ano yun?
Aswang yan, bro.
Ha? Parang aswang nga eh.
Aswang.
Pero, kung aswang, bro, bakit may ano, bro? Bakit may cross doon, bro? May rosaryo pa.
Di, nag-ritual sila.
Ha?
Nagre-ritual sila.
Magre-ritual din yan sila.
Dito kasi. Dito yung kanina eh.
Yan. Yung nakita mo nakaputi kanina. Bro, dito no. Yan.
Hmm.
Yung nakaputi. Nakaputi ba yun?
Diyan sa labas.
Kaitim.
Nakaputi yun siguro, bro.
Nakaputi.
Hindi ko maaninagan kasi sa camera. Ewan ko kung i-review. Try ko na i-review yung camera ko mamaya. Parang nakaputi kasi siya.
Yan mga idol dito sa loob. May parang may mga kulungan dito ng Idol, sa ano, dito sa baba.
Talagang may daan pa dito, bro.
Oh.
Wow!
Wow! Oh.
Wow.
Love yun, bro.
Ayun yung bahay mga idol. Grabe, sobrang napaka-creepy no. Ayun, babalik tayo dito.
Ah.
Babalikan natin to. Para ano,
Nakaalis eh. Nakaalis bro, nakaalis kanina.
para nakalis.
Pag ano? Pagpasok mo, ano nakita mo?
Pasok natin. Di, pagpasok ko, eh, may ibang ano, tawag nito. Ibang boses ba?
Oh.
Tapos may hangin na lumabas. Biglang sumara yung pinto sa itaas.
Di naman maklaro doon na may parang may ilaw.
Walang ilaw nga eh.
Oh, makikita natin dito.
Pagpasok ko, na ano ako. Ayun, nakabukas pa mga bintana oh. Gabing-gabi guys. Pero wala naman sigurong tao. Eh, iwan ko, bakit may ano dyan? Nakasindi dyan na ano.
Walang tao dito. Kasi kung mayroong tao, ayan oh. Wala nang naglilinis.
Wala nang tao dito.
Napakadumi na na.
Ha?
Wala nang tao pero ano to,
Kung mayroong tao man dyan, eh, napakakalat ng mga gamit.
binabahayan na ng mga ano,
May kakaiba dito bro.
Diba?
kakaibang elemento mga idol.
Wala nang pumupunta dito kasi wala nang nagmi-maintain.
Bro. May kakaiba dito. Tignan mo yung ano, kapalibot, may screen sa ilalim. Ano kayang inilalagay nila dyan? May kakaiba sa kubo na to guys, sa bahay na to.
Ayun mga idol.
Naririnig natin kanina yung mga parang galit na boses ba sa ibaba.
Grabe talaga mga idol.
Pagpasok namin guys, sa ibaba talaga yung mga galit na boses. Parang tawag nito, tumalon dyan sa bintana guys, galit na galit. Siguro na ano namin, naantala namin yung ano nila, yung pag-orasyon nila dyan sa loob.
Grabe talaga mga idol. Yung pagpasok
May gumapang sa itaas guys. Sa bubungan, may gumapang.
parang
Meron din dito sa ilalim.
siguro simula nang mag ritual. Yan na hihila
Kasi pinapapasok kami dito eh. Sabi ng ano, sabi ng tatay doon sa ano na dito.
ng lola. Yung mga idol.
Bakit may kandila doon bro?
Oo nga, may kandila. Ayan guys, mapapansin nyo ang kalat ng mga gamit. Posibleng may nakatira o may nagpupunta. Kasi oh, ang hahaba na ng mga ano, mga dahon.
Grabe mga idol. Kung napapansin niyo kanina mga idol.
No, balik na lang tayo sunod.
Oo.
Ha?
Balik ta.
Wala.
Ayun guys.
Papaalam na tayo.
Lain ng paminaw guys.
Iba yung pakiramdam namin dito guys.
Iba yung pakiramdam ko dito.
Parang
Ayun, magpapaalam na kami.
ano to guys.
Guys. Balikan natin to guys.
Subscribe yung channel natin, Rubik TV.